Alam mo ba na sa buong Asya, may mga nilalang na mas nakakatakot pa sa mga napapanood mong horror movies? Mula sa mga nilalang na nahahati ang katawan hanggang sa multong sumisigaw sa gabi. Kilalanin ang top fifteen pinaka nakakakilabot na mythical creatures sa Asya. one. Manananggal. Isang babae na nahahati ang katawan sa gabi. Lumilipad gamit ang pakpak ng paniki para sumipsip ng dugo o fetus ng buntis. Takot ito sa bawang, asin at banal na krus. two. Pontianak. Multo ng babaeng namatay habang buntis. Lumilitaw sa gabi bilang magandang babae, pero bigla itong nagiging halimaw na may matulis na kuko at sumisigaw bago umatake. three. Jorogumo. Isang demonyong gagamba na kaya mag-anyong babae. Ginagamit niya ang kanyang kagandahan para akitin ang mga lalaki. Saka ipinupulupot sa sapot para ito ay kainin. four. Kumiho. Nine-tailed fox na nag-aanyong magandang babae para lokohin ng tao. Kumakain ito ng atay o puso ng tao para maging ganap na tao. five. Rakshasa, mga demonic shapeshifters sa Hindu mythology. Madalas silang may matatalas na kuko, mapanlinlang at kumakain ng laman ng tao. Karaniwang kalaban ng mga bayani sa mga epiko. six. Aswang. General term sa iba't ibang halimaw sa Pilipinas. Kasama rito ang manananggal, tiktik at iba pa. Karaniwang kumakain ng laman o dugo ng tao at mahusay mag-disguise bilang normal na tao. seven. Jiangshi. Tinatawag ding Chinese hopping vampire. Isa itong bangkay na nabuhay muli at sumisipsip ng ki o life force ng mga buhay. Tumatalon-talon ito dahil sa paninigas ng katawan. eight. Preta. Mga hungry ghost na nagmumulto dahil sa matinding kasakiman nung sila'y buhay pa. Laging gutom pero hindi makakain. Parusa ito sa pagiging makasalanan nila sa past life. nine. Tikbalang. Nilalang na may katawan ng tao at ulo ng kabayo. Kilala sa panlilinlang sa mga biyahero, pinapaligaw sa daan, at minsan ay nananakot sa kagubatan. ten. Penanggalan. Isang babae na iniiwan ang kanyang katawan at ang ulo lamang ang lumilipad. May nakalaylay na bituka habang naghahanap ng dugo, lalo ng buntis o sanggol. eleven. Noperabo. Ito ay isang faceless ghost.
Sa una, parang normal na tao, pero biglang nawawala ang mukha. Wala ni mata, ilong o bibig. Layunin nitong takutin at guluhin ang isipan ng tao. twelve. Mahasona, isa sa pinaka nakakatakot na demonyo sa Sri Lankan folklore. May mukha ng tigre at katawan ng tao. Pinaniniwalaang sanhi ng biglaang sakit o kamatayan. thirteen. Kapre, malaking nilalang na mabalahibo at kadalasang nakaupo sa puno habang naninigarilyo. Hindi laging masama, pero mahilig manggulo at manakot sa mga tao lalo na sa gabi. fourteen. Churel, bulto ng babaeng namatay sa panganganak o dahil sa pang-aabuso. Kilala sa pagkakaroon ng baliktad na paa. Naghihiganti ito sa kalalakihang nanakit sa kanya noong siya ay nabubuhay pa. fifteen. Tanuki, shape-shifting raccoon dog na kilala sa panlilinlang. Maaari siyang mag-anyong tao o gamit at ginagamit ang kanyang kapilyuhan para makuha ang gusto. Minsan good-natured, minsan delikado. At yan ang top fifteen pinaka nakakakilabot na nilalang sa Asya. Nakakatakot, di ba? Pero tandaan, baka hindi lang sila kwento, baka totoo sila. Kung na-enjoy mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng kababalaghan at misteryo mula sa iba't ibang panig ng mundo. Comment down below!